Pagkaraan ng isang buwang aking may transfer o kalalaki na ng kanyang mga dahon, sariwang-sariwa. At ito eh, dito ko lang gaho itinanim sa gayang mga plastic bag. Alam nyo ba mga kabayan, ang dalawang klase ng pamamaraan ng pagtatanim ng alugbati? Ang una ay itong cutting. Ito ang mas epektibo at madali tayong makinabang ng kanyang mga dahon ng ating magulay. At ang ginawa ko dito mga kabayan ay aking inilagay dito sa tubig. At ibinabad ko ng dalawang linggo, ito na yung kanyang resulta. Magaganda na yung kanyang ugat. Buhay na buhay na at pwede natin itanim dito sa plastic bag. Yan. At ito namang mga kabayan na nasa buto ng alugbati, pwede rin ito. Kaya lamang ito ay matagal bago tayo makinabang. Ito ay mag-iintay pa tayo ng matagal-tagal na panahon kaysa rito bago ito tumubo. Kaya ang gagawin propagation na ito na mga kabayan. Maganda at lalabag na pag ating nalagyan ng kabagan. At ito ay lalagyan ko ng pinakakabagan na mga kabayan. At ito akin ang itatanim. At ito naman lupang tanim mga ito, ito ay buhaghag. Ito yung pinagsama-sama na carbonized rice hull, rice hull, coco peat, vermicast, at saka yung topsoil, yung nakukuha natin sa pinagkabulo ng mga tubig na galing sa tag-ulan, sa baha. Ilagyan ko na itong alugbati red leaf dahil pula yung kanyang tangkay. Dahil dalawang klase ito mga kabayan. Ng isa meron parang maberde itong kanyang pinaka-stem. Ito ay pula. At ito naman mga kabayan, natitirang ito ay maghahanap pa ako ng plastic bag at itatanim ko rin. At kung may makita ko na pwedeng idirekta na sa puno na may mga kabagan, itatanim ko na. Ito yung tanim ko na alugbati. Ay ngayon ay hindi ganong humaba yung kanyang talbos. Ay ilalagay ko dito sa puno ng malunggay at dito ko pakakabagan. At akin din lalagyan ng mga kabagan na mga patpat. Eh, ito akin ang ilalagay mga kabayan. Bigyan ko na ng lupa, tayo-tayo. Para mas maganda atin munang tatali. Ito natin pakakabagain. At lalagyan ko ng mga straw para may kabitan yung kanyang mga talbos. Ito mga kabayan, lalagyan natin ng mga pagkabagan ng talbos ng alugbati. Yan. Ang ating gagawin ay straw para magaan.
Ayan mga kabayan, nalagyan ko na ng straw na mga tali at dito nakakabag yung ibang mga talbos o magiging sanga ng alugbati. Ito ho yung aking inilipat noong October twelve. Ay ito ho, kita ninyo, ito yung kung tawagin ay alugbati, Malabar spinach o kilala rin sa tawag na spinach vine. Yan, kita ka ninyo. Pagkaraan ng isang buwang aking may transfer o kalalaki na ng kanyang mga dahon, sariwang sariwa. At ito eh, dito ko lang gaho itinanim sa gayang mga plastic bag. Ay pero sir, may ayos din. Pag nilagyan ninyo ng kabagan, itong gayang patpat na inyong tinirik na ga, at yung nilagyan ng straw, ay yan, kita nyo. Maganda na yung kanyang pagkabag at pwede na tayong kumuha ng magugulay at hindi na ako pupunta sa palengke para bumili, at ito ay napakarami ding health benefit sa ating kalusugan. Ayan, kita ganinyo, ayan, ay nabulaklak na rin na kailangan dito laging papanguhanan para hindi dumami ang bulaklak. At yung bulaklak na yan, di makakuha ng ginagawang binhi, ubot oh. Ayan, kita ganinyo, gandang-ganda ng kanyang mga talbos oh. Sariwang sariwa. Yan.
At bago ako magtapos ay shoutout muli sa aking masugid na Star Sender follower, U M Rasid Grace Paular. Maraming salamat sa iyo, kabayan. At shoutout din sa aking mga top fan, Jeremy Laksika, Borisa Balikwas, Arnold Lactao, Kahadiha Midel, at gayon din kay Diana De Vera at kay Belly R. Castro. Maraming maraming salamat mga kabayan sa inyong pagsuporta. Ingat kayo palagi. Mapagpalang araw.